Kinailangan kong maglakad mahigit kumulang 12 kilometro para lang maghanap ng trabaho. Okay lang kahit pagod na. Para matustusan lang yung pangangailangan namin sa kanong anak ko. Ako nga pala si Glenn Hernandez, 50 years old. Mahigit 20 years na po ako nagpipinta. Taga dito po ako sa Virac, Catanduanes. Pinanganak ako ng Batangas, siguro mga 1 years old ako. Dinala naman ako ng Masbate. Hanggang ano ako dun, mga 7 years old. And then, Catanduanes na. Nung makapangasawa na ako, nagpunta ako ng Laguna. Bali, may kakilala akong taga Catanduanes. Inalok niya akong mag-apply sa Alabang. Naging carwash boy ako dun. Hanggang sa maging painter na ako. Bali, ano yan, nung nawalan po ako ng trabaho, ginawa ko, subukan ko maglakad-lakad para mag-apply ng trabaho. Tapos balikan po, mga 10 kilometers siguro yan, 12, ganyan. Oo, lalakad ko. Proud ako bilang isang pintor, gawa ng marangal na trabaho yan. Tuloy na, yun na naumpisahan, hanggang dulo na. Oo, proud ako maging pintor. Kasi mahal ko yung pagpipintura eh. Yun ang ano ko dito. Para sa pamilya na rin. Masasabi ko masaya na ako sa sitwasyon ko ngayon. Kasi kasama ko sila. Parang nawawala yung ano, pag uwi mo, kita mo kagad sila. Yan ang nararamdaman ko.